Good morning, good morning, guys. Uwi tayo. Tignan natin, daanan natin yung ginagawa nilang daan dito ngayon. Kino-construct nila yung daan. Tignan nyo, guys, ang lalaking, hindi ko alam kung ano to. Ang alam ko, gumagawa sila ng drainage eh. Kaya tignan nyo ang lalaki. Oh. Ang lalaki ng ano nila dito. Oh, di ba? Yung mga tubo, mga ano, ganyan. Very safe. Kasi lahat dito sa baba dumadaan ang mga ano. Pero ang alam ko na ito drainage, guys. Kasi doon kahapon, gumagawa sila doon kahapon. Eh, tawag nito, may butas na doon kahapon. Good morning, good morning, good morning. Pauwi na po ako sa aking boarding house at nakuha ko lang ipakita sa inyo kung paano nila ginagawa ang drainage dito. Good morning po sa lahat. Ano? Ang ganda ng umaga ngayon. Ang taga-video lang ang hindi maganda ang umaga niya ngayon. Ganon. Okay. Pakita ko lang kasi. Diyan ako bumibili ng ano, ng Asian food. I mean, mga noodles, mga ano. Yan. Yan guys, oh. Diba? Ang lalaki. Pag ilagay ka nila dyan sa loob tong ano na to, tong tubo na to, kasyang-kasya ka. Kasya nga dyan ang anaconda eh. Oh. Diba? Kaya maglakad tayo ng medyo malayo-layo. Kasi nga po ito yung sinasabi ko sa inyo pa noon na ginagawa tong daan. Doon na natapos na yata doon sa ano, sa may end doon. Ito kasi, dito ako sa may unahan, dito yung sakayan ko ng aking bus. Kaso nga lang, ginagawa nga ito kaya hindi makadaan dito yung bus. Kaya maglakad ako ng two stop bus bago ako makasakay. Oh, ayan guys, oh. 'Di ba? Very protective sila sa mga workers nila. May ganyan sila, oh. Mga bari-barricade na yan. Ito kasi dito guys is ano, station. Ayan, oh. Pero wala. Ang sinabi, ayan, oh. Next, ano daw, station na daw. Ito naman yung bilihan ng ticket. Pero binalot nila. Oh, ayan guys, oh.
<clears throat> Dito Sunday lang ang ano, hindi sila nagtatrabaho. Kumbaga, ay Sunday to Saturday to Sunday. Ayan. 5 days working lang sila. It depends kung gusto na naman nila siguro mag-overtime kasi kahapon nakita ko naman silang nagtatrabaho pero half day lang. Ayan guys, oh. Ayan yung sinasabi kong drainage. Ayan oh, may butas pa doon sa loob oh. Oh. Para silang nagmimina. Oh, di ba guys? Sana ganito rin ang paggawa nila dyan sa Pinas guys, no? Para mabilisan. Ito, wala pang isang linggong ginawa nito eh. Kumbaga inumpisahan eh. 4 days pa lang ata. Nag-umpisa sila dito. Yan guys, oh. Tingnan nyo dyan sa loob. Oh, para silang gumagawa ng ano, ng tawag nito, tunnel. Ayan. Kasi daanan niya ng tubig eh. Yun oh, hanggang doon. Sa ano niya, doon. Ayan guys, oh. Tapos ang daming uwak. Oh. Saan ba yung uwak? Di ko na makita. Ayan guys, oh. 'Di ba? Ang ganda ng pagkaano nila. Ganda ng pagkagawa. Very safe sila naman dito. Mula doon sa ano, doon, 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 doon. Hanggang dito. Sige guys. Tawid muna tayo. Patayin muna natin to. Tawid muna tayo. Nakatawid na tayo guys. Ang ingay ng uwak doon. Ayan. At andyan pa yung continuation. Yun ang first stop. Ang ingay ng mga ano, uwak. Yun yung first stop. Ito naman dito sa second stop. Ito matagal na nilang ginagawa. Summer pa dati dito eh. Hanggang ngayon hindi pa natapos-tapos. Kaya medyo malayo-layo ang ating lakarin para makarating lang doon sa ano, sa bus stop. Wait lang kasi may... Ayan oh. Matagal na to. Summer pa dati. Hanggang ngayon winter na naman. Matapos na yata ang winter. Spring na naman, hindi pa natapos-tapos. Oh, ayan oh. Ganon din ang ginagawa nila kasi guys. Drainage yata ang ginagawa dito eh. Kasi puro butas.
Ayan. Tingnan natin. Wait lang. Kaya ang layo ng nilakad natin, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Hindi ko alam, ano ba to? Tubig ba? Drainage ba? Hindi ko alam. Basta yun na yun. Ayan, oh. Oh. Ayan, guys, oh. Kaya pala ang tagal nilang ginagawa kasi talagang as in pulidong-pulido naman ang pagkagawa nila, guys. Kitang-kita nyo naman how it works. How they works na ano. Oh, ayan, oh. Ang lalaki ng mga butas. Oh, ayan, oh. Dito tayo sa gilid. Para ayan. Oh, wala na. Sarado na. Wala na. Finish na. Sinaraduhan na nila ako. So, ikot tayo dito. Diba? Ang lalaki ng ano nila. Ganyan, guys, oh. Ayan, oh. Siguro tubig to. Hindi ko lang alam. I'm not sure. Oh, ayan, oh. Dito, guys, iniiwan lang nila ganyan yung mga ano. Pag dyan siguro sa Pinas yan, wala na, ipakilo na yan. Dito, wala lang. Kasi nakakamera lahat ng kanto-kanto dito, guys. Hindi ka basta-bastang ano, magnakaw. Ito, oh. Ayan. Ah, tapos na dito. I-ano na lang nila nito, meta, afterwards. Isasarado na lang dito. Ayan, oh, tapos na. Ayan, guys. Malapit na rin ako dito sa station ko. Ay, malayo pa pala. Pang third station na pala ako. Hindi second station na lang.
Agoy. Ay, hindi. Dito na. Pwede naman na yata dito. O, ayan guys. Kaya medyo malayo-layo din ang aking nilakad, ah. Every morning, ay every day off ko yan. Malayo ang aking nilakad, guys. Kaya yan. Hanggang dito muna tayo, guys. Pinakita ko lang sa inyo yung aking nadaanan na kinoconstruct nila. <clears throat> Ayun guys, ang aking bus, oh. Ayun. Kita yun doon. Yun, yun, ay, hindi makita. Ayun, oh. Ayun yung may ano, may basta yun. Yun. Kuha na tayo ng ticket, guys, para hindi tayo takbuhan na naman yung ano, yung bus. Pero minsan yung mga driver, ano dito eh, hinihintay ka naman. Kuha tayo guys ng ano, ticket. Eh, pa yung napindot ng kamay. Lagay na natin. Kasi 3 franc guys ang ano, ang pamasahe natin. Ayun. Ayun. Parang ATM, nagbigay ng sukli. Ayan, oh, piso. Tapos yung ticket natin. Okay. Ayan. Antayin natin ang ating bus. Okay guys, nandito ako ngayon sa station namin. Pangatlo, pangalawa. Pangalawang stop bus. Ayan guys, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat sa walang sawang panonood. At sinamahan niyo akong maglakad habang papunta ako dito sa aking bus station.